Hello everyone! Ako nga pala ulit si Rod Estares and nagbabalik na naman ako ulit dito sa Bulacan State University. So sir, ano pong name nyo?
Ah, yes. So I am Coach Dre. So I am Sir Drei Caseja from the Institute of Arts and Sciences, and I am a coach uh, for the vocal pop solo. So yun.
So sir, baka pwede nyo naman po i-share sa amin yung mga experience nyo sa pagtuturo sa mga estudyante dito.
Ah, sa ah, in terms of uh, CAASUC, this is actually my first time na magko-coach sa isang category or sa singing category per se. And luckily, na we clutch uh, fourth runner-up sa ating uh, pop uh, vocal pop solo category. And of course, very happy, grateful, and thank you sa mga sumuport. And of course, congratulations sa uh, aking uh, bata, sa aking bata, ang aking pambata na si Dhanna Cyrille. And of course, also thank you din sa mga ka-roommates ko, sa roommates ko na Rondalla. And of course, vocal uh, duet uh, na kino-coach ni Ma'am Isabel Samantha and Sir Paulo Parungao. Yan.
So sir, kamusta naman po yung experience nyo dito sa Bulacan State University?
Ayun, ang is- experience ko actually napaka-lively, napaka-warm ng welcome sa atin dito ng uh, BulSU community. And of course, uh, nagpapasalamat din tayo sa mga utility men, sa mga uh, security, kasi uh, hindi nila tayo pinapabayaan. Every time we go or roam around, kahit gabi na, feel secured pa rin yung ating feeling. And of course, yung uh, mga tao dito napaka-warm and lively. Yun nga sabi ko kanina.
So sir, ah, any message na lang po sa mga susunod na generation na ipanlalaban po natin sa CAASUC?
Ayan, ah, sa mga susunod na uh, generation of new talents na magko-compete sa ating CAASUC three, make sure na ibigay nyo lahat ng best ninyo. And of course, lagi nyong gagalingan, gagalingan and lagi nyong iisipin na dala-dala ninyo ang pangalan ng Basi. Yan.
So, dito ko na po tatapusin ang interview na to. So, ako nga pala ulit si Rose Estares. And shoutout pala dito sa aming ah, sa aming t-shirt ngayon dito sa Galaw ni Juan. So, sir, ah, <laughs> baka gusto niyo rin po i-shout, may mga gusto pa po kayo i-shout out.
Ayan, share shoutout ko lahat ng E S family, lahat ng DevCom family, and of course, uh, sila Ma'am Nikki, sila Ma'am Ira, sila Joshua, ayan, si Sir Miggy, and kay Pres Dwin, syempre.
Okay po. So, kita-kits po tayo sa mga susunod na video natin.
And Louie. And yun, Galaw ni Juan. Yes.
So, paalam! <laughs>